Hey you guys.
Ay, laki ng bukol mo. <laughs>
Naka-vlog pa yan, be.
Update.
Live update, buhay pa!
Buhay pa.
Gago, saan siya tumama?
Pumalakda.
Ayun nga rin, hindi ko alam eh. Feeling ko sa semento rin. Tsaka oo, di ka dun, be.
Semento ka, hindi ka umuntog dito eh. Kasi yung paa niya nandun sa ilalim nun.
Oo, di kasi siya tumitingin.
Oo.
Oo, di rin siya tumingin, di ba? Oo, nakawit po siya.
Oh. Yari kayo sa nanay ko.
Hindi namin kasalanan niya.
Oo, be.
<laughs> Inom ka muna tubig.
Oo, ang sakit ko, te. Oh.
Ayoko na yan. The fuck?
Ayoko na.
Thank you, ate.
Ah.
Ate.
Tubig ka muna. Review niyo yung CCTV, guys. Nagulat ako na yung matay siya.
Nagulat din ako. Tsaka nung ginano mo lang siya, tsaka lang siya nagsalita.
Ilang seconds?
Mabilis lang.
Mabilis lang.
Seconds lang.
Siguro nung pagkahulog niya.
<clears throat> Kala ko tulog ako.
We?
<clears throat> Sabi ko nga, di ba sabi ko bakit?
Pero wala kang naramdaman? Pero wala kang naramdaman na masakit sa'yo?
Wala.
Ngayon lang.
Oo.
Putang ina.
Oh, naimatay yung bading.
Naimatay nga siya, be. Feeling ko sa kinain niya, ano, na-choke siya or sa ano.
Hindi kasi di ba yung sa tubig kanina, na ano talaga siya nun.
Oo. Oo, siguro na ano siya.
Tapos di ba kaya tumatawa na tayo kasi lumagpas siya.
Oo. Nandito pa nga ako nung bigla na lang siyang humaytag eh, di ba? Feeling ko na-choke lang siya.
Nagising na siya.
Oo.
Na-woke up like this ah. Tingnan mo yung CCTV to eh, para wala kang malay.
Oo, be.
Pa-replay natin yung gumalaw.
Oo, wala kang malay, be.
Kaya mo maglakad. Kaya, syempre. Kumain lang tayo na disgrasya ka pa.
Nahihilo ka, be?
Hindi.
Hindi naman. Be, laki ng bukol mo, gago ka.
Igagalaga mo yung yellow, babe. Ibalot mo kaya para hindi masakit. Ibalot mo dito.
Oo, dito, be. Sa ano mo? Ibalik mo sa bimpo mo dyan. Mark, pantay namin para. Oy, kasi kasi Teo, te.
It's giving eyes.
Lumalaban pa rin. Uy, ayos na. Nakakagulat lang.
Magbayad ka na, ti.
Pati sila ate sa'yo, nagulat sa'yo, te.
I-review nga natin yung CCTV. Gulantang lahat, be.
Oo, di kasi siya gumalaw, di ba, te? Mm. Kala namin napatid ka lang. Tatawanan ka lang namin kung napatid ka eh.
Kaya nga gulat gumising tumatawa pa tong gagon to. Kala ko na sa bahay ako, bi. Oo, ti.
Pero hindi pala nahimatay siya. Tangina, effective.
Huwag mo na papatawarin ng